Isang di kapani-paniwalang katotohanan tungkol sa paglipat sa Switzerland na iilan lang ang nagsasabi. Tuwing linggo, ito ay nakalaan lamang para sa pagpapahinga sa bahay o pagpunta sa simbahan. Hindi ka pwedeng gumawa ng ingay o magputol ng damo. Ngunit kapalit nito ay kapayapaan at nakaka-relax na paligid. Libre ang pampublikong transportasyon dito, pero ang totoo ay binabayaran ito sa buwis. Medyo mataas ang buwis, pero sulit dahil laging malinis ang mga kalsada at dumadaan pa sa mga tanawin na nakamamangha. Tuwing Enero at Pebrero, karaniwang may snow, kaya nagiging kahanga-hanga ang tanawin at nagkakaroon ng pagkakataong makapag-ski. Hindi gaanong mahalaga ang degree dito. Ang hinihingi lang ay handa kang magtrabaho at maging maagap. Bukod pa rito, gusto nilang mag-hire ng mga dayuhan at nagbibigay sila ng napakataas na sahod. Nais din ng gobyerno ng Switzerland na magkaanak ka sa bansa, kaya sinusuportahan ka nila ng isang taon nang hindi mo kailangang magtrabaho. Isa ang Switzerland sa pinakamalilinis na bansa sa buong mundo. Halos walang polusyon. Pero kung magtapon ka ng basura sa kalsada, maaari kang makulong ng isang taon at obligadong magsagawa ng community service. eighty percent ng kuryente sa Switzerland ay galing sa hydropower, kaya mababa ang gastos. Isa rin ito sa pinakaligtas na bansa sa buong mundo. Kapag nalasing ka, ihahatid ka ng pulis pa uwi ng libre. Ang pagkain dito ay walang preservatives o kemikal. May sarili silang ani at produkto, kaya natural at masustansya ang bawat pagkain.